Aktual natin nakita po aring bayawak na nagagagarni ano. Aba, ito pala ganir eh. Oh. May isinuka po. Yun oh. Tatlong itlog. Yan oh, isa. Ah, madami, apat. Isa. Ano nangyari sa bayawak na rin? Bayawak, ba't yung nasirok? Oh. Ano nangyari dito? Oh. Ba't po nagagagayan? Oh. Aba. Oh. Ano ka nakain ito? He! Bayawak ano po? Ba? Are, are, bumang yung butak. Ano nangyari sa bayawak? May nakain kaya? Eh, eh, na nga. Nangangalmot din. Ano nangyari din eh? Oh. Sumalubong po sa atin. Eh, ba't siya nagbababaliktad? Siguro natigakan. Mm. Para pong may nakain siya na... Oh. Yari sa bayawak na rin. Parang po may nakain kung ano. Oh. Nangangalmit ay. Kayo, sa palagay niyo po, anong nangyari nga din eh? Aba, hindi ko rin ma, ano. Nag-iikot. Mm. Maliit pa naman po, eh, po lalaki pa. Papakawalan ko na uli. Eh, eh, talagang. Siguro may nakain kung ano ito. Mm. Ito po na may hindi maano at hawak natin dito lang. Oh. Mm. May nakain kaya? Mm.
Eh, eh, oh. Huh. Para po nabilaukan. Oh. Ano nga kaya? Nabilaukan kaya? Eh, eh, hindi ko rin po talaga mawari. Mm. Palaisipan po para sa akin kung ano nangyari sa bayawak na ito. Oh. Siguro nga may nakain. Ba't na ganun yung kanyang, oh. Nasa loob na siguro yung hirap umano. Hirap pong pumasok dun sa loob. May nakain siguro malaki. Kumbaga yun siguro talaga yung ginagawa po nila. Pagka yung ano, mm, tatakbo na siguro ito, aba eh. Kung kakapain daw ho natin. Parang ang may nakain, siguro ipinapasok po ba paloob? Mm, hala, malaya ka naman, oh. Mm, hayo, punit na. Eh, eh, eh. Talagang. Mm. Ito po ay makakatulong pa dito sa mga pag ano po ba ng mga mabait. Mangangain pa po ito ng mga daga, oh, ay tamang-tama po at yung season ng palay, kumbaga mabango na sa mabait. Ngayon, naatake ito. Oh, hayo na, lakad na. Larga na. Siguro may maig, ano kaya? Palagay ko nga ho ay ano lang. May nakain lang. Mm. Kaya anong bilis na, oh. Oh. Yan, oh. Oh. Oh, sinabaliktad. Ano ko nangyari diyan? Ayun, may isinuka nga. Ay, may kinain siya. Tama po, positive. May kinain. Sabi na't nabilaukan. Ayun po, may inilabas. Oh. Itlog. Yan, yan po ang lumabas sa bunganga, oh. Ay. Yan, oh. May kinain siya. Mm. Kaya sabi ko ako, may mga kinain po yan, oh.
Ay ayos na. May kinain nga. Nabilaukan. Nailabas na po. Pambihira. Ibig sabihin po yung pagkakataon ari, kumbagay aktual natin nakita po aring bayawak na nagagagarni ano. Aba ito pala ganir eh. Oh. May isinuka po. Yun oh. Tatlong itlog. Yan oh, isa. Ah, madami, apat. Isa. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan po yung mga itlog oh. Naay pa oh. Mm. Mga itlog. Mm. Kumakain sila ng buong itlog kaya pala sa manok na may dali din nga nila ay. Naay po oh. Yan oh. Ay ayos na. Yan lang ang ginhawa na. Oh. Yun oh. Yan oh. Aba, may lumabas na naman oh. Pagkadaming nilalabas. Siguro napainang. Mm. May nilabas na naman ho isa yan oh. Yan, yan oh. Aba. Siguro po ay ano naman talaga na sila niya. Yan na yung pinaka pag-release nila. Dini ka sa lungga. Dini po sa lungga natin dadala. Mm. Suka. Mm. Mm, yan, diyan ka oh. Mm, paalam. Ano, kumusta ka? Ay, ayos na po oh. Diretso na oh. Yun, sumuot na po sa butas. Ay, diretso na. May ganun palang part, ano po. Sumuot na po doon sa ilalim.
Para kumain po siya ng apat, yung nakita natin, tapos ay meron pang isa, lima. Lima po yung nakain, para inire-release niya. Yung pala'y ganun. Wow. Inirelease. Ito po yung dati nating palayan, no? Na ngayon na, na ano yung aking ama na. Ang nag uh, tatrabaho po. Nag-aasikaso. Kuha tayo ng buko. Whew, tama-tama ang buko. Walang laman to ah. Are, meron na ho. Yan. Buko. Yo, yo, yo. Ah. Aray ko. Buko po tayo. Dati ho, aray tubuan lang ay. Ano nung ginagawa natin aray? Yan, madalas na rin kasama din sa video. Maliit lang. Ngayon ay nabubukuhan ha. Ayan, no. Ah. Buko po.
Hmm.